Unahin ko muna, mamaya na yung mga family members ha. Unahin ko muna yung um, Senator Pimentel. Unahin ko muna Senator Pimentel, uh, Senator Escudero, Remulla, sino ba isa?
Remulla. Mark, ay, Marcos.
Iyan.
Wala siyang comment. Sa Senator Ma'am so far Pimentel, S P lang po ang meron.
Ah, and then Young Guns.
Young
Ah, Guns pala, sorry. Okay. Um, so, yon. So, binasa ko yung kanilang mga statements and uh, nakita ko doon ay puro un. Uh, unusual, unbecoming, unhinged. Ano yung isang un nila?
Desperada, ma'am.
Hindi, may un eh. Un, yeah, unhinged, unusual, unbecoming,
Unhinged.
Uncalled for.
unsound mind, and what was the other one?
Uncalled for.
Hindi. Meron pa isa. Okay, si Pimentel was unusual, si Escudero was unbecoming, si Young Guns was,
Unsound.
ano, unsound is Remulla, uh, unhinged is one of those, and then Young Guns is um, unstable.
Young. Unstable. Mental unstable, ma'am.
Yes. So, yung lima na yan, ang, uh, yun lang naman yung gist ng uh, mga sinasabi nila. And, um, unahin na muna natin, dalawa kasi siya eh. One is legal, doon kay uh, D O J, and then one is a, um, a demand for a psychiatric exam doon sa House of Representatives naman. Okay. So, unang-una, ipagdasal natin ang Pilipinas dahil we have a Secretary of Justice na hindi alam ang batas. There is a big difference between talking about desecration a body and actually desecrating a body. Talking about desecration of a body is not desecration of the dead. Dapat sana siguro as a lawyer, maintindihan niya yon kagad. But apparently, um, sabi nga ng iba, pag mabilis ka, meron talagang mga mabagal ang pick up. So, yan yon. Uh, and the next one is psychiatric, uh, neuropsychiatric exam.
Psychiatric.
Wala akong problema doon. Game tayo. I will call that neuropsychiatric exam. Pero, pero, let us make this an election issue.
Yung young guns, I am sure kasi young sila, magpapa-re-elect pa yan. They are running as re-electionists. So, ang gagawin natin, dalawang tests sa akin. Kasi sinasabi nila, ano daw ako, unstable daw ako. Eh, paningin ko naman sa kanila, unstable din sila. 'Di ba? Kasi bakit? Aatake sila, pag sumagot yung inaatake nila, nagagalit sila. Tinatawag nilang unstable. Eh para sa akin, unstable din kayo. Bakit niyo ako inaatake? 'Diba? So, I will do two tests. Neuropsychiatric exam and drug tests. Pero dapat, lahat ng mga young guns na kandidato, lahat ng mga congressional candidates ay magpa-drug test.
Including speaker, ma'am?
As a voter, I am asking the candidates for Congress doon sa distrito ko, sa first District of Davao City. Now, dalawa lang yung maalala ko ngayon, but I'm sure meron pang ibang kandidato. Maalala ko si Margarita Nograles and si Paolo Duterte. And as a voter, I demand na magpa-drug test sila. At kayong lahat, mga kababayan, as voters, you demand na magpa-drug test ang mga congressional candidates niyo. Dahil kung unstable ako, sa paningin ko, unstable din sila. So bakit ka naman magagalit kung ang ata- inaatake mo ay sumasagot? Diba? So we call on the Philippine Medical Association, the Philippine uh, Psychiatric Society siguro, is it called that way? To set the guidelines para sa amin lahat. Okay? Lahat ng botante mag-demand ng drug test sa ating mga congressman candidates kasi unstable din sila.
Kung saan po, saan po dapat gawin ang drug test, ma'am? Sa private hospital o sa public hospital, Governor?
Uh, we need uh, independent third-party hair follicle testing. That is why we are asking the help of P M A. Tulungan nyo kami uh, to set the guide.
Kailan niyo, ma'am, gusto mangyari yung test?
So, pag kinall na nila, okay na tayo. Hindi hindi pwedeng three months after ha, kasi mag, mag, hindi magdodroga yan ng three months, tapos na yung testing nila.
So anytime.
So dapat, ma'am, dapat televise.
Dapat ngayon na. Ayun na, ngayon na. Magpa-drug test tayong lahat at dagdagan ko ang sa akin, neuropsychiatric exam. Game! Tayo dyan. I will do your neuropsychiatric exam. And mind you, hindi yan first time. Naka-neuropsychiatric exam na ako dati nung nag-apply ako as P A O lawyer, and naka-neuropsychiatric exam na ako in a court case. So, pangatlong neuropsychiatric exam ko na ito na kung sakasakali, pag i-call nila ang dare ko. Drug test sa inyo, dalawang test sa akin.
Ma'am, ma'am, yung dalawang euro.
Yes.
Ma'am, dalawang euro.
So, so, unstable, unhinged, unbecoming,
Un, un, Unsound.
Untold.
Unsound mind?
Unsound mind, yes, ma'am.
Meron pa isang un? Ulitin nyo na lang. Yes. I'm not any of those. Ang problema kasi ngayon sa mga politiko, they have never seen a politician who has nothing to lose. They have never seen a politician na I D G A F. Kung sa Bisaya pa, bala mo din na makigdumog ko sa kanal. Yan ang problema. Kasi, I am not like them. And ang tendency sa mga ganito ng mga tao, sasabihin nila, crazy, lukaret, luka-luka, buang,
Desperado, ma'am.
desperada. Bakit daw ako desperada? I am Vice President of the Republic of the Philippines. I am not going anywhere. So anong ikakadesperada ko? Diba? So yan yung problema dyan. Yan yung problema nila. Because they've never seen anything like Sara Duterte. Hindi ako maareglo. Hindi ako mabayaran ng budget. Hindi ako mabayaran ng pera. Ang laki ng problema nila. Kasi ngayon, ayaw ko na tumahimik. Noon, walang nagsasalita kontra sa administrasyon. Ngayon, merong isang tao nagsasalita kontra sa... Nawawala ako sa aking... Ano, sandali, saan ako? Doon sa tinatawag nilang buang.
Saan?
Tinatawag nilang luka-luka. They did that to M D S noon. Pero they cannot do it to me ngayon. Lahat ng psychiatric exam na gusto ninyo, let's go. Gusto nyo pa, ano eh, uh, televised ang exam, ang tests, ang tests. Sila ang nagtutulak sa akin eh. Sila talaga ang inaatake nila ako. Tapos, pag sumagot ako, nagagalit sila, ginagaslight nila ako, Mister Deception. Kung pinabayaan lang sila nilang, kung pinabayaan lang sana nila ako sa Davao, I was mayor already, I was unopposed. Kung pinabayaan lang nila ako sa DepEd, nagtatrabaho lang ako dun, wala akong ginagawa sa kanila. Kung nag, nung nag-resign ako sa DepEd, kung pinabayaan lang nila ako, diba? Na gawin ko yung trabaho ko sa Office of the Vice President, kahit magtanim ako ng puno araw-araw, pabayaan niyo lang ako. Kasi may pagbabago campaign naman kami, tree planting, edu- educational advocacy, lahat yun.
Problema sa kanila, nakikipag-away sila, tapos kapag lumaban, yung inaaway nila, nagagalit sila, and sila yung nagsasabi na siya yung may problema. Hindi ako yung may problema. Hindi ako known na palaaway, except yung inuunahan ako.
Ma'am, anong tingin mo yung mga anak po ni P B B M at ni Senator Imee, they are now coming to their defense?
Okay, sige. Um, I will not um, comment sa mga anak, no? Because ang natural affinity ng mga anak is to de- defend parents. Ako lang naman yung anak na hindi nagde-defend kay P R D. Pero balik na rin natin. Ganun din si P R D sa akin. Ang natural affinity na gagawin, natural na gagawin ni P R D is to defend me. Diba? Sinasabi nila noon, ginagaslight din nila kami, diba? O kasi may destabilization sa P R D, oh, may maisog. Ano bang ginawa ni P R D? Di ba nag-react lang sa ginawa nila sa akin? Eh, hindi nga ako nag-react noon eh. Hindi, eh, hindi ako nagalit. Confidential funds, ano sabi ko? Fine, sa inyo na yan. Fourth quarter, sa inyo na yan. Hindi ko gagamitin. Hindi ko naman kailangan yan eh. Napapadali lang talaga ang trabaho kasi natatarget mo yung trabaho mo. Ano pang inano nila? Security, kunin namin lahat. Oh, sa inyo na yan. Budget, kukunin nila lahat. Sa inyo na yan. Nagalit lang naman ako noong yung nangyari doon sa graduate, yung namatay doon sa Davao City, sa tear gas, sa panggugulpe, at yung mga pinukpok na mga tao. And ngayon, nagalit ako kasi sa paghabol, habol, habol, habol nila sa akin, yung mga kasamahan, kasamahan ko, hinahabol din nila, uh, excuse ko na lang, let's give them privacy, but one is already in depression, one is already contemplating suicide, one is in the hospital, may isa hindi nakakatulog. I agree sa pagmumura ha. Hindi dapat magmura kasi may mga bata naririnig, pero gago talaga yan sila. Ako, wala akong problema. Pero yung ibang mga tao dyan na hindi politiko, na hindi naman nila hinahabol, pero ginigipit nila.
Ma'am, punot dulo ng pag-atake.
How is your relationship with Senator Imee Marcos now?
Punot dulo, ma'am, ng pag-atake.
Punong dulo ng pag-atake, politics. Politika. Ano yan? Sinabi ko sa inyo, perpetuation of power yan. Gusto ko sana i-take up si Martin Romualdez eh, pero nag-promise ako sa inyo, di ba, na another time si Martin. Oo, sa susunod na.
Ma'am, yun nga po politika.
Priya.
Sabi po kasi ni Governor Matthew Manotoc na pinersonal daw nyo yung dapat sana'y politika lang.
I-review nyo. Ayoko na banggitin eh. Lahat ng pagmemersonal nila sa akin. Pero i-review ninyo lahat ng ginawa nila sa akin. Sila ang nauna. Kayo ang nauna. Bakit? Because of envy and jealousy. Yan lang sisira sa bansa natin eh.
Ma'am, are you talking here nung umpisahang i-alkal ang inyong confidential fund?
Hindi. Nagsimula ito pag-resign ko sa Lakas. Diba?
Ay, opo.
Remember? Sinabihan ko siya. Martin. O, sa ibang araw na. Kasi madami na kayong material.
Ma'am, for the record, what is your relationship status with Senator Imee Marcos?
Ria.
And nag-usap na po ba kayo after that?
Um, after nung press con, tinext ko siya. And she was cold. Cold. Malamig. And then, meron siyang sinabihan ng common friend namin na naiinis siya sa akin at kay B B M. And then, sinabihan ko yung common friend namin, sabihin mo sa kanya, huwag siya mainis sa akin at kay B B M. Mainis siya kay Lisa at kay Martin.
Pero ano ba, friendship over na ba kayo ni Senator Imee? Or ano lang, it's just a phase?
No, hindi ko alam. I cannot uh, speculate on what will happen tomorrow.
But as far as you are concerned, V P, a- ano si Senator Imee sa'yo ngayon?
Para sa akin ba, she's a senator, uh, she's a friend. I did not attack her. Alam nyo kasi, kasi ito si Remulla, nandun siya sa ano eh, legal, legal uh, desecration of the dead. Sabi ko nga kanina, di ba? Talking about desecrating a body is not desecration of the dead. It is not illegal. It is taboo. Taboo siya. Meron sa atin dito, ayaw pag-usapan ng patay. Meron sa atin dito, okay lang na pag-usapan ng patay. Diba? It's taboo for, uh, for some. Ngayon, kung okay lang sa kanya, hindi okay sa akin, dapat respetuhin ko na okay lang sa kanya. Hindi ko aatakihin yung tao. Bakit ko aatakihin yun? Eh, yung paniniwala ko, hindi naman niya paniniwala. Parang Diyos lang yan. Naniniwala ka sa Diyos, ako, hindi. Respetuhin mo ako na hindi ako naniniwala. Ikaw na naniniwala sa Diyos, respetuhin din kita. Ang problem kasi dito sa kanila, when you're, when there is a person who is outspoken, who is outrageously outstanding, sinasabihan nila na weird, sinasabihan nila ng kakaiba, sinasabihan nila ng, yan, crazy, insane, look at it. There's nothing wrong with me, I'm just different. Respetuhin niyo yung not different ako sa inyo.
Okay. Ma'am, going back to Senator Imee, you texted her, pero nag-reply naman po siya, kaya nasabi niyo cold siya.
Mm.
May we know the context of the ano, ma'am, conversation? If you can share that to us.
Uh, siya na lang ang pa-share ninyo kasi siya naman yung mas nakakatanda.
Pero since then, hindi pa yung nakakapag-usap ulit kahit over the phone lang.
Wala na. Wala na kami nag-usap after nung nag-text ako, nag-message ako.
Ma'am, may we know your message to Senator?
Alam mo, yan sila, yan sila lahat. Yung mga nagsasabi ngayon na pinag-uusapan niyo yung patay. Simba ko lang, God forbid. Pag yung sa tatay ko na yan, sigurado ko may bubullshit dyan sa tatay ko.
Ma'am, sinasabi din nila na why don't you just explain the allegations head on?
Kaya,
Just to set the record straight daw, ma'am. Kasi it's just, it, it distracts from the issue, it lowers the level of issue. Yung sabi ng mga House
oo, kasi sabi nila, ano ako, ano yan, nandyan yan, di ba?
rather than resorting to threats daw, ma'am.
Parang sabi nila, nag-divert
Diversion.
Diversion.
ka lang daw, ma'am.
Diversion, yes. Well, it's a tie. Kasi ang ginagawa nila is a diversion from the nothingness that is this country is undergoing. This, ginagawa nila is a diversion sa kagutuman, sa kahirapan, sa taas ng presyo, at sa kawalan ng mga Pilipino.
Including the part.
Ginagawa niyo ako diversion, eh gagawin ko din kung ano yung ginagawa niyo. Di ba?
Ma'am, but the inflation rate is bumababa daw.
Wala. Talo na kayo. Wala na. Kahit na anong gagawin niyo, talo na kayo.
Ma'am, what's your thought? Uh, sa Quadcom, inimbestigahan ng E J K allegedly against uh, President Duterte. Sa, sa isang committee naman, oh sorry, sa isang committee naman, iniimbestigahan din yung mga confidential fund.
Sino may-ari nito?
The Senate group, mag-open din po na about E J K. So what's your thought on this issue? Yung ginagawa nilang mga ganitong mga investigation.
Oh, yan nga yung sabi ko. Yung sinasabi nila na diversionary tactic yung sa akin. Bakit sila nagsasabi na hindi ako sumasagot? Lahat ng pinadala nila na A O M, Audit Observation Memorandum, nasa kanila, sa kanila naman galing yun, di naman sa C O A yun, wala namang independent sa C O A ngayon. Sinasagot namin. In the proper forum, we answer. May cases sila sa Supreme Court, sinasagot namin. Ayaw ko lang sumagot dyan sa ginagawa nilang circus. Hindi naman ako ang nagmumukhang tanga dyan eh, sila. Kasi hindi na nila ginagawa ang trabaho nila. And for what? Diversionary. Oy, sabihin nyo sa kanila, gutom ang mga tao. Gutom. Wala silang pambili ng pagkain.
Bumababa election funds. Ma'am, if you were to advise the President, kasi mukhang may intention siya to attend a Quadcom, uh, ano bang advice ni Vice President kay P R R D? Kasi he was invited at at first he signified his intent to attend. Pero medyo masama daw pakiramdam kaya he wasn't able to make it today.
Oo, um, well,
Kung kayo, ma'am, will you, will you encourage or even, you know, allow him to attend at the Quadcom?
Ako, ang stand ko personally, tulad ng ginagawa ko, uma-attend ako at sinasabihan ko sila kung ano yung nasa isip ko. Yan yung stand ko. I don't know with uh, President Duterte.
Ma'am, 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 ang sinasabi nila, may mga nagsasabing hindi maganda para sa bansa. Ano na itong hindi magandang relasyon ng President, ng Vice President. Wala na po ba talagang pag-asa? You still have four years more, ma'am.
Alam mo, I agree with that. Totoo talaga yan. Hindi maganda ang nangyayari ngayon kasi ang nangyayari ngayon, puro na lang tayo politika. Paulit-ulit kong sinabi, nandun pa ako sa kabinete, noon, sinabi ko na yan, hindi ako ang problema. Bakit ginagawa ninyo ako ang problema ng bayan? Hindi ako. Imagine, saan ka nakahanap pa ng mga public officials so shocked about me talking about the dead? Pero walang na-shock na there's a foreigner kidnapping in the Philippines right now. And there, there are daylight robberies na hindi natatakot ang mga kriminal. Papasok, lalabas. Tapos, magkakagawa kami ng krimen. Walang na-shock. So, bakit kaya?
But may,
Ako, na-shock ako. I am from Mindanao. Gulat ako. Sabi ko,
Yeah, next question.
this is bad.
So going back, ma'am, may pag-asa pa ba?
but may, opo, yes, ma'am. Na magkaayos yung dalawa.
Because you still have four years po, uh, meron pa bang aasahan ang Filipino people?
Na magkaayos kami, magkaayos kami nilang lahat.
Yes, ma'am.
Sige, mag-sorry sila doon sa pamilya nung namatay sa Davao City during the kaguluhan sa loob ng Kingdom of Jesus Christ. May namatay doon. Sorry sila sa pamilya doon. Mag-sorry sila sa lahat ng tinear gas nila, pinukpok nila at binugbog nila sa Tamayong at sa K O J C. Mag-sorry sila sa lahat ng hindi nakakatulog ngayon kasi pinapatawag nila paulit-ulit dyan sa House of Representatives hearing. Hindi lang sorry na, oh, sorry ah. Hindi. Pangalanan nyo lahat, sorry kayo sa kanila. Pag-isipan ko kung papatawarin ko kayo. Pag-isipan ko pa lang yun, ha.
Ma'am,
Next
Ma'am, ito,
ah,
question.
kayo ni, kayo ni P B M, ma'am.
Ma'am, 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 reaction po na pinatawan ng A F P ng parusa yung kadeteng humingi ng relo ni P B B M dahil hindi raw ito karaniwang ginagawa at hindi raw ito
Kelly, Bombo Radyo.
Oo. Sabi ko nga noong press con ko, di ba, there's some sort of inappropriateness. Inappropriate sa ginawa niya. Pero sa kanila na yon, sa organization na yan. As commander-in-chief, hindi dapat ganyan ang reaction mo. Ang dami-dami mong pwedeng reaction. Pero hindi dapat na pinagtatawanan ninyo ang bata. Especially ang bata who swore to give his life to this country.
Sa A F P, A F P na yan. Pero ikaw, as president, diba? Napaka... Walang nagulat na may foreigner kidnapping. Walang nagulat nung nagsabi ako, matapobre ang presidente.
Ma'am,
Pero lahat, nag, nagkagulo na sa desecration of the dead, kuno, na hindi naman. It's taboo.
So, ma'am,
Hindi siya krimen.
ma'am, kayo ni President Marcos, may pagkakataon pa ba magkaayos po kayo?
ma'am,
Sabi ko nga kanina, silang lahat, mag-sorry sila doon sa lahat, pag-iisipan ko,
ma'am,
Ma'am, actually sa press con, halata ang galit, na tumingin kayo at kinikimkim. Bukod sa binanggit nyo na nag-umpisa na toxic ng relationship niyo with B B M during that graduation, anong pinanghugutan ng galit ni V P kay B B M?
siya ang Pangulo. Hindi niya kontrolado ang lahat ng tao sa gobyerno at yung bansa. Kung ako ba Pangulo, sasabihin ko na, magtrabaho na tayo lahat. Ilan na lang? Ilang years na lang? Four years na lang? Four years is a short time for a president.
Ma'am, do you honestly believe na he knows everything? He is in control of everything that's happening? Of all those hearings, may, may basbas niya.
Mm, I cannot speculate on his soundness of mind.
Last two question.
Ano-ano bang nire-raise nila sa global stage? Ano, ah, saan doon? Saan doon? Kasi we're not hitting our targets. We're not becoming a middle-income country. Anong, anong, anong na-raise niya doon?
well, pinopromote po nila yung West Philippine Sea and all, yung ano, issues doon.
Well, that's geopolitics and that will be in another, ano, madami na kayong material.
Next question, Jason, S M nine.
Ma'am, tungkol po dun sa pag, uh, pagpunta niyo sa Baclaran, ano pong masasabi niyo na sinabi po nila parang ginawa niyo lang yun to gain uh, sympathy from the public?
Stage daw po.
Ano bang ginawa niyo doon pala, ma'am?
Opo, yun po muna ma'am, anong ginawa niyo doon even?
<laughs> Opo.
Ayan kasi yung problema sa kanila kasi hindi niyo ako kilala eh. Eh, kung sa Davao yun, hindi ako papansinin eh.
Mm, so, you
Diba? Kung sa Davao yun, sa Davao ginagawa ko yun.
usual na ginagawa.
Hindi na ako pinapan, pinapansin ng mga Davaoenyo kasi normal sa kanila yun.
Mm.
Bakit ako umabot sa Baclaran? Kasi nag, di ba nag-trick or treat ako? Eh, kailangan ko nung butterfly na gagawing corona. Na, the next day na yung trick or treat, wala pa akong corona. So sabi ko, maghanap tayo sa sidewalk ng mga butterfly. Umabot kami sa Baclaran.
Totoo yun, di A I yung TikTok video ah. Ako yun. Tatlong videos yan. Sabi nung kasama ko, sabi niya, ay, uh, content creator na ako. Sabi niya, pwede mo bang tulungan yung account ko?
Para kumita.
Oo. Well, hindi ko alam kung paano kumita. Pero sinabi niya, uh, content creator ako, kasama namin yun. Uh, pwede mo ba ako tulungan? Sabi niya, i-promote mo yung account ko. And then sinabihan ko siya, anong kailangan ko gawin? Sure, sabi ko, maliit na bagay. Anong kailangan ko gawin? Sabi niya, sumayaw ka lang. So, tinuruan nila ako, tinuruan nila ako, and then sumayaw.
Ma'am, when was that?
Ma'am, sa nangyayari po ngayon sa politika, ano yung payo natin sa ating mga kababayan?
When was that?
Ang payo ko sa mga kababayan natin, sa mga nangyayari sa politika ngayon, ay mag-demand kayo sa mga kandidato sa susunod na taon na eleksyon. Mag-demand kayo sa kanila. Anong nagawa niyo? Anong plano niyo? Magpa-drug test kayo. O sige, extend na natin. Magpa-neuropsychiatric exam kayo. Mag-demand kayo sa mga kandidato.
Last question from Reuters.
V P, from Reuters po. Speaking of elections, bakit hindi tumakbong mayor si former President Duterte and then bakit walang Duterte sa mga senatorial lineup?
Tumakbo siyang mayor. Si P R D?
Sa mayor.
Ng five. Five.
Tumakbo siya, no? No, sorry, sa senatorial elections, bakit walang uh, senatorial?
Oo, oh, hindi ko alam. Ang pagtakbo kasi, it's a personal decision eh. So, hindi ko alam bakit walang tumakbo sa kanila as senator.
Thank you.
Ma'am, your message na lang to the Filipino people, lalo nito mga medyo na disheartened dahil nga po dito sa hindi niyo pagkakaunawaan ni B B M, ma'am. So, what, what can you assure the Filipino people po?
Okay, ang unahin ko muna ay yung mga nasa gobyerno na tulad ko, magtrabaho tayo. Magtrabaho tayo kung ano yung mandate natin uh, sa opisina natin, gawin natin yon. Yun ang expectation ng mga tao. Sinasabi ko, ulitin ko, hindi ako ang problema, pero ako yung ginagawa ninyo na problema. Ang totoong problema, kawalan, kahirapan, kagutuman, kriminalidad, terorismo, insurhensiya, lahat ng kung ano ang problema ten years ago, twenty years ago, nandito pa rin sa ating bayan. Magtrabaho tayo. At sa ating mga botante, mag-demand kayo sa mga kandidato ngayong darating na eleksyon na labas and beyond sa pera na binibigay nila sa inyo na pambili ng boto, ano ba talaga ang magagawa nila para sa inyong lugar, para sa ating bansa? At demand nyo yung drug test at neuropsychiatric test ngayon na. And then, uh, to the Filipino people, sa lahat ng aking mga kababayan, Hmm, hindi tayo uusad kung puro korupsyon, politika, at pang-aatake ang gagawin ng gobyerno. Ang ginagawa ng gobyerno, they silence people who talk about the truth, the harsh truth. Kaya dapat ay i-demand nyo sa gobyerno, magtrabaho kayo sa amin. Demand nyo yan sa amin, magtrabaho kayo. Para we see a, a- we see a better Philippines in the next year and in the years to come. As I said, I am nothing of uh, unstable, unbecoming, unsound mind. I am just unforgiving, unyielding, and unbowed.
Okay. Thank you, O V P Media. Salamat.
Thank you, ma'am.